Oh. Open. Sige, sige. Bukas pa ganun. Papunta sa'yo ang bukas.
Ito, papunta sa akin.
Papunta sa'yo. Okay.
Tapos, ay, giting ko?
Sige, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Yan, oh, sabi mo dun.
Saan? Dito. Oh, ba, sariling sikap dito.
Yan, okay. Oh, enter journey number.
Enter.
Doon.
Dito.
Oh. Um, lagay mo yung number ko.
Enter code.
365. Yes.
Dito lang, dito lang. Baka maano. Ako na lang pakita. Sariling sikap pala dito ang pagpagasolina.
Okay. Oh, follow mo yung ano, ano sabi. No, thank you.
No, andito ako. No, thank you.
No, thank you. Mm.
Ano ang sabi?
Oh, lift the nozzle. Ito ang hawak ha.
Saan?
Dito.
Ito to.
Oh.
Ito.
Oh, angat mo.
Kunin ko na.
Oh, angat mo na.
Oh my God.
Oh. Oh.
Tapos, saan, saan?
Select grade. 87.
Ito to.
Oh. Oh, lagay sa loob.
Mm.
Sige, all the way.
Tapos, okay na?
Okay. Click mo na.
Ito?
Oh. Sige.
Oh.
Sige.
Click ko lang?
Oh, sige. Sagad.
Oh. Oh my God.
Okay.
Paano matigil to?
Automatic.
Matigil?
Mm.
Oh, pisingat. Nakakaano naman to.
Mm. Petrol.
Powerful.
Taga-Petron ka na.
Mga sideline ano. Sideline sa petrol. Patigil. Ilang, ilang ang nilagay mo? Ilang litro?
Automatic. Automatic. Kung ilan yung kaya niya.
Ah, ah, ay powerful. Kaya pala walang ano dito, ano.
Mm.
Automatic, automatic. Hindi tumasabog?
Ngayon pa lang.
Oh, go naman. Huwag mo muna yan. Dire-diretso mo lang yun. Powerful. Hindi na kailangan ng tao. Ganito palang feeling. Nung ina, nagpapagasolina dun sa ano, yung sa gasolina sa atin. Ano?
Petron.
Petron. Ah, hindi natigil.
Mm.
Pangalay na! Ay,
Ayan.
Isa pa.
<laughs> kinabahan ako.
Isa pa, isa pa, isa pa. Sige.
Ay, bakit maganon?
Ito tuloy, isa pa. Sige, ito pa.
Sa pa ulit?
Oo.
Kinabahan ako.
Sige. Sige.
Oh. Sigurado ka, ha? Ah, natigil.
Okay na. Okay na, okay na. Puno na yan.
Okay na yan?
Oh, up.
O, pa, tapos?
Angat, angat, dandan, dandan, ihila.
Oo. Ito lang, wala na ako pindutin.
Angat mo. Wala, wala, wala ka nang pipindutin. Wala nang pindutin yun kasi tutuloy yan.
Oo.
Ah, dandan.
Maawas.
Tapos?
Wala, wala, wala mo itaktak. Okay na yan.
Okay na?
Oh, lagay mo doon. Balik.
Oh my God.
Back, back. Sige, back.
Kapag ganito?
Oh, sige. Sige, angat pa. Oh, press reset.
Ha? Press.
Reset.
Press here for six.
Reset. Yan.
Ako ko.
Mm, takpan mo yan.
Tapos, paano nga nito? Kapag ganito.
Yan, oo. Tapos pupunta sa akin. Isa pa, isa pa.
Oo.
Yan, mm, pwede na yan.
Okay na yan?
Mm.
Oh.
Yan, okay na yan. Pinag-click na yung ganun.
Ang daming click naman.
Okay. Mm, siyempre. Kodak eh.
Oh, wala na to?
Okay.
Ganito lang to?
Mm.
Ay, salamat.
Yeah. Okay.
Okay na.